Ayun, ang dami pa mga bahay oh.
Hangga't hindi talaga naaalis ang mga bahay sa gilid, lagi magkakaroon ng basura sa ilog.
Medyo lumiit na yung ano doon, no, Ilog Pasig. Pwede pa sana, no, mas magagandang mga bangka pa ang gamitin, ano? Katulad sa Germany, Netherlands. Napakalapad pala dito. Pero ano lang to, steel plates ang ginamit. Ayun. Ito, bago lang to. Yan. Tara, kabayan. Nasa may bandang ano tayo, Quiapo, sa Maynila. Ayan, magandang araw po ulit sa inyo. Mag-update tayo ng Pasig River Urban Development. Dito naman sa Ayala Bridge. Hindi natin napupuntahan to. Ayan. Ganda na oh. Ayun, may dumadaan oh. Kalesa. Ganito pala kapag kaunti lang ang ano, no, mga sasakyan. Ito pa oh. Ayan, may mga basura pa. Hindi pa nila naituloy. Ayan. Baka may nagbabahay din dyan ah. Ayan. Sayang. Hindi na nila na landscape dito. Hmm. Ayan. Ganda, grabe. Kahawig niya ang Manuel L. Quezon Bridge. Ayan. Ang babaw ngayon ng ano, ng Ilog Pasig. Ah, dito marami mga basura sa gilid. Ayun oh. Saka wala pang ano, mga easements. Ayan, wala pa siyang linear park. May mga bahay. Ayun ang nagawa na na esplanade. Ayan. Ang haba na rin yan, no?
Dito rin dadaan ng Pasig River Expressway o PAREX.
Lagpas na yata to sa ano, five hundred meters. Itong Ayala Bridge, lagi ko nakikitang malinis. Ayan.
May nakita rin ako doon ng mga kabayan sa kabila. May ginagawa doon sa riverbanks. Ayun, puntahan natin doon mamaya. Sabi. Yan. Pwede na nga rin palang gawing classic yung mga ano, mga poste ng ano, no, ng Esplanade. Diba? Yung katulad sa poste ng Manila Post Office, diba? Mga classic. Para habang nagbabiyahe ka sa ano, no, sa Ilog Pasig, meron pa rin ibang attraction bukod doon sa Esplanade. Hmm. Pwede pa sana, no, mas magagandang mga bangka pa ang gamitin, ano? Katulad sa Germany, Netherlands. Hmm. Ayun, meron pang isang ano doon, Esplanade sa Arroceros Forest Park. Ayun. Pero hindi siya, ano, hindi pa siya masyadong tapos. Ito pa. Ayan. Ito pa yung isa. Ayan. Pero wala pang ano dyan, access dyan. Hindi pa yan napupuntahan ng mga tao. Ayun. Parang mas gusto ko pa nga yung ano, classic, yung sa showcase area. Pati yung mga poste ng ilaw, ang gaganda. Ito ano lang to eh, plain lang na railings. Pag tagal-tagal niya, magiging classic na rin talaga yon. Ayun ang um, Quezon Bridge. Ayun mga kabayan, no? Mga classic na ano, no, mga tulay. Iconic. Parang hindi na tayo uli nakagawa ng mga ganito, no? Malupit na tulay. Yun nga lang, may mga ano, no, street dwellers, saka um, laging madumi. Ayan, may ginagawang ano dito, condominium Sandra Solana. Ayan.
Hindi siya ganun kataas. Yung gilid nga lang nitong tulay, hindi pa siya nala-landscape. Yan. Sana mapaayos pa rin. Tara, tawid tayo doon sa kabila. Hmm. Buti dito may ano, may malapad na pat patwalk. Okay, tara. Ayan. Ah, ito na. Tumawid tayo sa kabila. Mas okay pa pala dito sa kabila, mas malapad, oh. Pero ano lang siya, plain na semento lang. Tapos, ito, ah, lapad ma pala talaga. Oh. Napakalapad pala dito. Pero ano lang to, ano lang, ah, steel plates ang ginamit. Ayun. Ito, bago lang to. Yan. Hindi pa to yung Esplanade. Hmm. Sa kabila. Hmm.
Isla Convalencia ang naghati sa Ilog Pasig.
Hmm. Ang dami pang kailangan ano, no, ayusin. Yan, may mga ano, mga factory yun ah. Mga warehouse. Yan, papunta na yan ng ano, Santa Ana. Bawal na mag ano dyan, mag video. Ito, ang gumawa ng ano dito, barriers. Tingnan natin. Tama, hindi pa talaga to yung ano, Esplanade. Ang nakalagay, construction of revetment wall resting on S S P Periphery, Hospicio de San Jose. Ayan. Mga bricks ang ginamit. Ah, hanggang dyan lang. Hindi siya dumaan sa ilalim ng Ayala Bridge. Pero may ano, nakaabang oh, mga rebar.
Hmm. Mga ano to, two meters ang lapad. Yun, may mga gumagawa. Ayun, mas maganda oh, pag mayroong mga puno yan sa riverbanks. Hindi puro semento. Yan. Parang may ano to ah, mga upuan. Hmm. Hospicio de San Jose na to. Nandito na rin nga pala yung ano, substation ng Coast Guard. Yan. Ito pa oh, isa pa. Doon sa isang parte ng tulay, steel plates ang ginamit. Pero dito, semento na. Ayan, saka ang lapad. Kumpara dun oh, sa kabila. Uh, ganyan kaganda oh. Uh, ito na. Tingnan natin. Meron pang isa dito. Bukod pa pala yun doon oh. Ito pa. Dito talaga dumadaan ang Pasig Ferry. Nakalagay oh, Pasig Marikina River Channel Improvement Project Phase ano to? Parang phase two. Pinondohan ng JICA. Oh, kaunti lang ang mga water hyacinth, saka wala halos mga basura sa gilid. Yun oh, nandun yung ano, Coast Guard. Ah, ayan. Medyo ano dito, komplikado dahil malapit ng Malacanang dito. Hmm, dito dadaan ng Esplanade. Uh, yung gilid, oh, may mga ano pa, may mga burak pa. Dahil pang kailangan ano, no? Kailangan gawin.
Wala pang nag-uumpisang gumawa dito. Hmm. Mga sana, no? Pati yung mga, mga poste, meron ding mga design para pagtagal magiging classic na rin. Kasi pag ano lang, pag plain na railings lang, Parang ano lang, ordinary lang talaga, ano, mga kabayan. Pinaka nagustuhan ko yung ano, mga kabayan, yung sa showcase area. Classic yung mga ilaw, mga railings. Ano kaya ang gagawing esplanade sa tapat ng Intramuros? Gawing classic o yung parang mga pader ng Intramuros ang ilagay na bakod o railings? Hmm. Bali ano pa, ilang months pa bago magawa yon? Mga five months pa o four months. Sabi every six months magkakaroon ng mga segment o esplanade. Subscribe, like at comment na kayo mga kabayan kung ngayon nyo pa lang po nakita ang aming channel. Oh, ang gaganda ng mga ano dito ah, buildings. Gaganda oh. Golden, Goldenberg Mansion, San Miguel Church. Ah, ngayon lang ako nakapunta dito.